Samahan niyo po ako. Basahin po natin ang awit chapter one forty-nine, verse one, three, and five. Purihin ninyo ang Panginoon. Magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit at ang kanyang kapurihan sa kapisanan ng mga banal. Magalak nawa ang Israel sa kanya na lumalang sa kanya. Nagalak nawa ang mga anak ng Sion na kanilang hari. Purihin nila ang kanyang pangalan sa sayaw. Magsiawit sila ng mga pagpapuri sa kanya na may pandereta at alpa. Sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa kanyang bayan, kanyang pagagandahin ng kaligtasan. Pumuri nawa ang mga banal sa kaluwalhatian. Magsiawit sila sa kagalakan sa kanilang mga higaan. Malagay nawa sa kanilang bibig ang pinakamataas na pagpapuri sa Diyos at tabak na may dalawang talim sa kanilang kamay upang magsagawa ng paghihiganti sa mga bansa at mga parusa sa mga bayan, upang talian ang kanilang mga hari ng mga tanikala at ang kanilang mga mahal na tao ng mga panaling bakal, upang magsagawa sa kanila ng hatol na nasusulat. Mayroon ng karangalang ito ang lahat niyang mga banal. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon Ama na makapangyarihan sa lahat. Purihin natin ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Jesucristo. Amen.